Ang Naghahanap ng Kwartong 302. Hindi ko malilimutan ang nangyari sa ospital na iyon sa Pasay. Isang gabi, sinamahan ko ang kaibigan kong nakakonfine doon. Habang naghahanap ako ng CR, nakita ko ang isang lalaking naka-patient gown na tila naliligaw. Lumapit siya sa akin at mahina niya akong tinanong, "Saan po ang room 302?" Napansin ko agad ang itsura niya. Maputlang maputla, parang pagod at alanganin ang galaw. Tinuro ko ang elevator at sinabi kong baka nasa third floor ang hinahanap niya. Tumango siya ng mahina at naglakad papunta roon. Pero may kung anong hindi tama sa pangyayaring iyon. Habang bumabalik ako sa kwarto ng kaibigan ko, bigla akong naalala na nasa second floor lang ang lahat ng room numbers ng building na iyon. Napahinto ako. Nang lingunin ko ang direksyon ng elevator, wala na doon ang lalaki. Kinabukasan, naisip kong ikwento ito sa guard. Pabiro kong sinabi, "May pasyente ba kayong nawawala kagabi? Naghahanap ng room 302." Tumigil siya sa ginagawa niya at tumingin sa akin na parang alam niya ang sinasabi ko. "Sir, matagal na pong walang room 302 dito. Pero may kwento kami tungkol sa isang pasyente na laging nagtatanong kung nasaan iyon. Siya po ay nasawi ilang taon nang nakalipas. Hindi raw niya mahanap ang kwarto niya kahit kailan." Nanindig ang balahibo ko. Hindi ko na muling ginustong mag-isa sa ospital na iyon.